Sasagot ka lang ng questions online, kikita ka na. Alamin ang diskarte sa Raket.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Kumita ng pera sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang mag-quiz o kaya sumagot sa mga tanong sa iyong free time, subukan ang website na Socrates. Ang pagkita ng pera, pasimplehin natin sa Raket. Ang website na Socrates ay inspired sa philosopher na si Socrates sapagkat kilala siya sa kanyang Socratic method na question and answer. Ang kailangan mo lamang ay mag-register via MetaMask wallet o email. But take note, investment is important by buying pens. Dahil ito ay powered by NFTs, kaya naman it is up to you kung susubukan mo ang website na ito. At para sa mga iba pang instructions, sundan mo lang ang tutorial guide na ibibigay sa'yo ng website. The more right answers, the more chance of winning money. Kaya kung may free time ka, itry mo na! Sabi nga, di ba? Hindi napupulot ang pera.